Yo! What's up guys? Good morning. Ayan, May 11. Harvest na natin yung mga sisiw na napisa.
You can say what you want.
Ay!
I already know it's destiny.
Marami pa yung hindi napisa.
Maybe you should stop resisting it. I understand it can be scary, but you'll be safe in my arms, baby.
Yan, ibalik natin yung mga hindi pa napisa. Baka mapisa pa.
Just take a leap of faith.
Awampay!
Come on, just take my hand.
Yan.
'Cause our vibe is irreplaceable. You don't see this kind of love no more. It's special, one of a kind, yeah. I know, together.
Yan.
If you let me be your girl,
Ibalik muna natin to. Baka may mapipisa pa.
we'll take over the world. Together we go high, we make the most of life. If you let me be your girl,
Yan, diretso yung pagpapapisa natin ng itlog.
I can wait for the day, yeah.
Yan.
I wake up next to you.
Kaso, naabot pa rin tayo sa pambinta.
Been daydreaming about it.
Pag may malaki na, nabibinta na natin.
Come on, just take my hand. 'Cause our vibe is irreplaceable.
Yan guys, ilagay na natin sa brooding pen. Ihalo na natin yung hinarvest natin nung nakaraan.
You don't see this kind of love. It's special, one of a kind, yeah. I know, together.
Yan guys, ihalo na natin dito. Kasi pipito lang to yung hinarvest natin nung nakaraan.
If you let me be your girl,
Yan.
we'll take over the world. Together we'll go high, we make the most of life. If you let me be your girl. I know you've been hurt before, but I promise I am honest. I care about you, you. Maybe it's time.
Meron pang isa.
Let go, turn the page, let me in.
Oh, ayan. Kain na kayo. Diretso naman yung pag-harvest at pagpapapisa natin ng itlog, pero naabot pa rin tayo sa pangbinta.
If you let me be your girl,
Maraming bumibili.
we'll take over the world.
Ayan, magti 3 weeks na tong mga to. Malalaki na. Puno lahat ng mga kulungan natin. Ayan, malalaki na rin tong mga to. Magto 2 months na. Puno. Ayan. Ayan, marami din to. At saka dito pa, sa kabila. Mas malaki tong mga to. 2 months na. Ayan. Meron tayong 20 dito na piraso. Ayan. Yung mga pato natin ng dami, kakaunti na lang. Ayan na lang mga natitira, yung mga nagpapatubo ng balahibo. Ang bilis. Kaya ginaganahan akong mag-alaga ng pato kasi ang daming buyer natin. Ang dami na yung mga bumibili dito sa atin. Ayan, mga bata na lang mga nandyan. Sisiw natin na pato, ang dami. Ayan, dami to. Kaya pakita ko lahat yung mga sisiw natin. Ito na lang yung pang-upload natin. Ayan, nagpapatubo pa ng balahibo. Stop muna tayo sa pagbibinta. Last muna yun kahapon. Ayan, dami dito. Yan naman yung mga manok natin na pinangingitlog natin. Bibinta tayo ng itlog, tapos pang ulam na rin. Yan, marami to. Malalaki na rin. Magto 2 months. Tayo sa kabila. Saka maraming naglilimlim. Yan mga naglilimlim. Meron pa doon. Hindi ko na ipakita kanina. Yan. Marami akong pato dito na ubos. Ibinta natin lahat. Kaya sinalpakan ko ulit ng mga sisiw. Dito natin ilalagay yung mga magti 3 months na manok na binibinta na natin. Pag may isang kilo, isang kilo't kalahati, nabibinta na natin. Di tayo nakakapagpalaki na. Yan. Pag may pwede na dito, nabibinta na natin. Yan, may pwede na dito.
Yan, ang dami dito. Pero bawas na, nabawasan na. Kahapon nakabenta tayo ng tatlo dito. Yan, may pwede pa yun, yung itim. Saka yung, yun, pwede pa, may order na dalawa mamaya. Puntahan naman natin yung mga alaga natin sa Polaris number 1 natin. Hindi pa tayo nakapagwalis, ang daming dahon ng kawayan. Tatapos lang natin magpakain. Yung EBB natin. Yan, dami na tulay. Ah, ang bibi kong bunjing. <laughs> Bunjing!
May nagbayad ni pagmamanan pa.
<laughs> Wala pang pumunta. Yan, dumadami na ulit yung alaga natin dito. Yung pabo ko, dumadami na. Yan. Pag nangitlog pa yung mga yan, dumalaga, dadami na, makakapagparami na ako ng pabo. Yun na ang susunod na pambinta natin, pabo, pag nakapagparami ako. Yan, maamo tong mga manok ko dito, oh. Maamo sila, ayan, ang ganda. BPR. Maamo sila. Oo. Oo, hindi sila mailap. Oo. Oo. Yan, malaki to. May 4 na kilo. Yan, ito yung mga susunod na pabo natin. Ah. Pag nangitlog mga yan, yan, mabilis lang tayo magparami. Dadalawa lang pa kasi yung nangitlog dito. Yun, at saka yung puti na yun. Saka yun. Nadalawa pa lang. Eh, pag nangitlog itong mga dumalaga na yan, mabilis na lang tayo magparami. Yung mga breeders natin. Yung isa nakawala, BPR. Kino-crossbreed natin yan. Sa native. Mas mabilis na yung native.
Yan, marami pa dito. Yan, isang buwan. 35 days. Rhode Island. Aray, aray. Yan guys, ito na lang yung pang-upload natin ngayong araw. Salamat sa inyong suporta kahit ganito lang yung video natin.
Makes us stronger just to
Pagtiyagaan nyo na guys yung mga in-upload kong mahahabang laro namin ng basketball.
Can we drop this? Our time
Maraming salamat sa inyong suporta. Bye-bye. Love you all.
makes us stronger just to be.